Sorry. Nadamay pa kayo.
Karen, Karen, hindi mo naman kasalanan to eh.
Tama na, Karen. Kailangan mo maging matapang. Sigurado naman ako hindi tayo papabayaan nina lolo at lola eh.
Kung buhay lang yung nanay ko, kung nandito lang siya, hindi niya hayaang mangyari to.
Isipin mo na lang, meron kang nanay na handang mamatay para sa'yo. Kaya Karen, kailangan mong tibayan yung loob mo. Huwag mong sayangin yung sinakripisyo sa'yo ni Aling Susie. Makakaalis din tayo dito.